Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
3番目の grammar na po tayo. はい。めったにない。はい、buo po ito. Ito mismo. Isang grammar na po siya. Mettani nai. Hay. Ang katumbas po nito sa Tagalog ay bihirang-bihira. O kaya naman, bihira talaga. O kaya naman, halos wala. O kaya naman, halos hindi. At iba pa, depende po sa sentence pong gagamitin natin. Hay, so, kinoconjugate po siya. Noun wa mettani nai. O kaya naman po, mettani verb nai. So, kung mapapansin nyo, negative verb na naman po. Lahat pong pag-aaralan natin today na grammar ay negative verb ang gamit. Kung verb po ang gagamitin po. Ano po? Hi. Go, explanation pa pala po <laughs> ng grammar na ito. Ano po? Hi. Minsan po ayoko na po lagyan ng explanation kasi parang naiintindihan <laughs> naman. Pero mas maganda pa rin po linalagyan natin ng explanation po. Ano po? Hi. So, ang mettani nai na grammar po ay ginagamit para ipahiwatig na bihira ang bagay, aksyon, o sitwasyon na iyon. Ano po? Hi. So, go po tayo sa sample sentence. <clears throat> はい。次は、ジェイクさん。よろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
はい、お願いします。
はい。こんなチャンスはめったにないよ。
はい、こんなチャンスはめったにないよ。はい、ang mettani nai ay bihirang-bihira.
Bihirang-bihira.
Hay, so paano niyo po sasabihin sa kapwa po natin na Filipino ang konna chance wa mettani nai yo?
Itong chance ay bihirang-bihira.
O kaya naman, pwede rin po siyang baliktarin. Ah, atte masu yo. Arigatou gozaimasu. O kaya naman, pwede po siyang pagbaliktarin po. Ano po? So, tingnan po natin kada salita. Konna, ganitong, chance wa, ang chance, nagkahiwalay po sila. Mettani nai, bihirang-bihira, yo, o, hay. Kaya pag pinagbuo-buo po ang salitang ito, magiging bihirang-bihira ang ganitong tsansa o ano po? Hay. Sugoi na. <laughs> So, go po tayo sa next po natin na sentence. Onegai shimasu.
Isogashikute mettani yasumi ga torenai.
Hai. Isogashikute mettani yasumi ga torenai. Ang mettani yasumi ga torenai ay bihira talaga akong makakuha ng day off. Hai. So, ano po yung isogashikute?
Ah, busy kasi. Busy. Busy kaya bihirang talaga makakuha ng day off.
Hai, そんな感じですね。Hai, yung te, ano nga po ang meron po sa te? Maaari po siyang magkaroon ng meaning na dahil po.
Dahil.
Ano po? Hai, yung pag nagkakaroon po ng te po yung isang verb, it's either pong nag-uutos po siya or may dahil po siyang meaning. Hai.
Ah, はい、わかりました。
Kaya dito po, arigatou gozaimasu. Kaya dito po tingnan po natin word by word. Isogashiku, busy, te, dahil, mettani, bihira talaga. Mettani, blah blah blah, nai. Ano po? Bihira talaga.
はい。
Yasumi ga torenai. Akong makakuha ng day off. Yasumi is day off. Ga ng torenai. Negative form po siya. Yung makakuha, gagawin po siyang negative form. Kaya, bihira talaga. Hay. So, pag pinagbubuo po ang salitang ito, magiging dahil busy, bihira talaga akong makakuha ng day off. Hai, arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!